Bye.
Ay, cellphone nyo? Ay.
Kaway-kaway naman dyan kay Ate Grace. <laughs> Nasaan si Kuya Ramil? Awan na. Ayan.
Yo, kaway-kaway dyan, bro.
Ayan na po, malapit na pong matapos, Ate Grace. Ayan, matibay pa naman po yung mga kahoy nila. Ayan. Wow, bagong-bago na. Ayan pa si Apong. Nga miss you. Makita nak pay. Nakikita mo pa ako? Ha, nan sino ak garod?
Kung makita ka rin.
<laughs>
Kaya ito kay balik sa awin mo.
Gawid ako jay Philippines. <laughs> Hello, Ate Grace. Nandito na ako kay na Apong. Yan. Apong, tapos na yung kwan mo, kusina mo, yung bubong. Da Kuya Michael, da Kuya Ramil. Yan po. Thank you very much, Ate. Ay, ano ka na po?
Thank you very much.
Ni Ate Grace. Hindi na kayo mababasa pag kumakain kayo, kay mabasan. Apong. Anan. Yan po, ate. Hindi po siya nakakakita pero na-appreciate niya po na okay na po ang bubong nila. Yes. Thank you, Lord. Ayan po, ate. Tapos na po ang kanilang bubong. Ayan. Nandito si Apong. Ay, Apong.
Bagilta nga, kwa, kakaasi.
Nia iti maibagam datoy bubong mo? Anong masasabi mo dito sa bubong na bagong bubong? Ang kamabasan, di na kayo mababasa. Ay, nagmayatan ni ah.
Oh. Thank you, Ate Grace. Mag-thank you ka na po.
Thank you, Apo. Ay,
Day, Day Grace.
Ano yan? <laughs>
Anak ko.
Thank you, anak ko. Ta umay na kami kinakwarte ka kusina mi.
Thank you, Lord. Thank you daw, Ate Grace. Dahil hindi na sila mababasa pag umuulan. Ayan.
It's so hard. Can we skip to the good part?
Aloha everyone! So sa video niyan, gusto ko pong pasasalamatan ang Amazing Yagz Angels natin from Team La Union na sina Angel 1, Apukoy Vlog, Angel 2, Marites Cabanban Casilia, Angel 3, April Ligaya TV, Tatay Fernando, Kuya Michael, Kuya Ramel, Kuya Jerry, dahil dyan po sila talagang nagtutulong-tulungan po sila para gawin yung bahay ng ating dalawang senior citizens dyan sa La Union. So maraming maraming salamat po sa inyong lahat, mga Team Amazing Yagz Angels natin sa La Union. Ako po'y lubos nagpapasalamat talaga sa inyo dahil kayo po ang ginamit ng Panginoon para gawin natin. Andyan talaga kayo para mapagkatiwalaan natin na magpapaabot ng anumang blessings na meron tayo. And kay Ate Grace Disagon, sa sponsor natin, maraming maraming salamat din sa iyo, Ate Grace. So, napakalaking bagay po yung binigay niyong tulong sa atin. May napasaya po tayong dalawang senior citizens na yun. Makakatulog din sila ng mahimbing dahil sa wala na yung butas-butas ng bubong ng bahay nila. So, yun lamang po. Tulungan lang po talaga tayo. So, gagawin din namin hanggat saan kakayanin and then sana nandyan pa rin kayo hanggang dulo. So, maraming maraming salamat po sa suporta nyo and God bless all of us. I love you all.